Certified book lover na maituturing si Etta dahil sa daang-daang librong kanya nang nabasa. Aabot sa mahigit limang libong libro ang matatagpuan sa kanyang mini library.
One of the luxuries, really, is being able, having the time to read and then just listen to good music, di ba? Having your space, your private space, that's a luxury.
Bukod sa pagiging book lover, kolektor din siya ng iba't ibang klase ng figurine.
Much of that came from my mother's uh, mga figurines niya. There's that old, old beautiful vase, that red vase, Japanese vase. Tapos andun yung mga Buddha niya. Tapos ayun, may sasakyan. Sa tatay ko yun. So those are old figurines from them. Oh, marami akong mga elepante pero nandun lang nakatago. Kinuha ko sa Myanmar, sa Thailand. Kasi ang hilig ng elepante dito eh. No? For whatever it is worth, no? Whatever. Sabi nila, good luck daw pagka nakataas na ganun yung elepante.
Pero ang pinaka natatangi niyang koleksyon ay ang mga obra ng yumaong pintor na si Joey Velasquez.
Napaka, kuwan eh, prophetic ng kanyang paintings. Kasi he painted uh, Last Supper with the children. Pero yung mga children na yan, inalagaan niya yan. They're okay children na. They're real street children na mga kinuha niya. But he learned his lessons from that. We take pictures, we paint as artists. Pero may responsibility at may pananagutan din tayo dun sa ating mga objects.
Nagtapos si Etta ng kursong Foreign Service sa University of the Philippines. Sa U P din nabuo ang love story niya at ng kabarkadang si Antonio Rosales.
Kung siya, Upsilonian siya noon, illustrious fellow siya. So siya yung pinaka-leader nung, ng Upsilon. Tapos College of Law siya. Kaibigan niya, yung mga kabarkada ko, si Bobby Malay, yun ang matalik niyang kaibigan. So pinakilala nila ako sa kanya nung dumating ako. Sa madalit salita, siguro nagustuhan niya yung palaban ako. Meron siyang pin, Upsilonian pin. O, tapos sabi niya, gusto ko isuot mo ito. So pag suot mo dito, nagsasalamin ito na, yun, ikaw na syota ko. No? Eh, ang, ang yabang-yabang ko, sabi ko, eh, ito ba totoo ba ito? Sabi ko gano'n, no? Walang kalokohan dito, yung gano'n, no? So medyo ma mayabang pa nga ako. So medyo nakuan siya. Hindi, hindi, totoo yan. So, yun. So, o sige, pag-isipan ko, eh, hindi naman masyadong matagal na nag-isip, di sinuot ko na rin.
Ang simpleng pagkakaibigan humantong sa magarang kasalan.
Ang gusto ko sa kanya kasi, matalas siya mag-isip bilang abogado, mahusay siya bilang abogado eh.
Kasabay ng pagiging asawa, naging abala rin si Etta sa pakikibaka para sa karapatan ng kanyang kapwa. Kaya naman isang matinding protesta mula sa asawa ang kinaharap niya.
Sinabi ko sa asawa ko, alagaan mo na muna yung mga bata. Dahil meron akong trabaho na hindi ko maiwanan. Eh, pero pag ganun-ganun na ako, paalis-alis na ako. So sabi niya ganun, kung ganito ang magiging buhay natin, nasa na yung pamilya?